Ang mga cellphone para makita ang likod po. Ina-tagay lang ta. Salamat. Baka hey, hey, hey. lang taga may sir. Fire na ta sir ha. Okay na po. Okay. Sige. Ah uh, uh, this year has been challenging mamno para sa kadagahan ng Dabawenyu unang-una mamat, what is your message sa ato ang mga kaigsuon ng Dabawenyu now that we are celebrating the annual Kadayawan Festival po Yes ah uh, unang una yon ang pagpasalamat nato sa Ginoo no mao na ang ato ang uh, gibuhat karon ato ang misa pa sa salamat uh, para sa tanan grasya mm -hmm. nga nadawat nato uh, sa ato uh, gikan sa ato ang kagahum mm -hmm. uh, sa tanan Oga uh, dili na to tanawon nga uh, nagkalisod-lisod ta kundi tanaw na to ni nga isa sa kapartes uh, kaparte sa ato ang pagbiyahe dinhi sa kalibutan oga uh, dapat makakatunta oga uh, mga life lessons uh, sa kalisod nga giagihan nato no both personal and uh, as a city and as the Ma'am, uh, isip uh, proud of the Bawenyo o former local chief executive kung sa to na mga activities po ang tanaw ni mo that the Bawenyos and even our local tourists should not miss po during kadayawan, ma'am. Oo. Oh, um, ang unang unang yun din ha uh, is ang ato ang Philippine Eagle. Um, uh, we are home to uh, the Philippine Eagle, no? Davao City. So, dapat yun uh, na maila-ila nila ang ato ang uh, mga Philippine Eagles. Uh, we have a conservatory uh, na din sa Malagos and uh, kinahanglan mabisita na nila. And of course, kinahanglan sila bisita sa ato ang mga prutasan uh, sa ato ang mga palengke. Uh, Naghan kayo o uh, mga prutas sa ato ang uh, durian sa Magsaysay Park. Uh, kinahanglan na, na nila uh, bisitahon. And then sunod is ang ato ang culture, ang ato ang uh, multicultural um, environment at dinhi sa ato uh, sa siyudad sa Dabaw. Uh, makita nita, nila ang ato ang mga naglalain laing mga uh, indigenous peoples tribes uh, na sila showcase uh, din ha sa Magsaysay Park and uh, na sila nightly uh, cultural show. Uh, so, kinahanglan po na bisitahon sa ato ang mga turista at mga bisita. thank you. Now we will be accepting questions from the media. Let's start with John Ryan Colonia. John? VP, uh, ano po yung reaction mo sa nag-indesisyon ng Senate sa pag archive po ng uh, Article 6 Uh, Yes, kinahanglan nato respetuhon no ang uh, role uh, sa ato ang uh, Senate of the Philippines uh, dinhi sa ato ang nasun at sa ato ang demokrasya. So kung mauna ang Decision, sa majority, sa members of uh, the Senate, uh, everyone must follow and respect uh, that decision of the Senate. Um, B, uh, VP, yung ano, result, the outcome of the trial, is it something that uh, you expect or otherwise given the new composition of the 20th Congress? Wala pa may trial, no? Uh, wala pa nagsugod ang I mean, uh, impeachment uh, trial. Um, But uh, sa tinuod lang, wala man ni one particular na expectation. Uh, tanan nga pwedeng mahitabo, ginapangandaman yun, yun na sa ato ang uh, defense team. And uh, kining um, kining nahitabo karon na sa Senate, nga gi archive nila ang uh, impeachment complaint Ah, uh, isa sa posibleng mga mahitabo and as I said, uh, we need to respect the decision of uh, the Senate. Uh, before uh VP uh, you said na uh, you really want a trial but uh, it, it turned out na uh, the Senate appointed the the articles of impeachment to give you a platform now to defend yourself sana. Oh yes, oo. Oh, oh. Um as I said, 'di uh, uh, I wanted a bloodbath meaning uh, I wanted uh The, all the pieces of evidence from the prosecution and all the pieces of evidence from the defense presented uh, for everyone, uh, but unfortunately, uh, walat na siya sa pagkakaroon. And of course, as I said, uh, kinahanglan pangandaman ang tanan ng posible ng mahitabo. So possibly, uh, walatake balot 2026, uh, 2027, 2028, uh, and ay mga magfile na po og uh, impeachment, yeah. that will be another uh, opportunity uh, to answer. VP, uh, uh, last na lang on my part, uh, kailangan magigit si uh, Senator uh, Alan Peter Gaitan kung na politika sa uh, pildiho na lang unta uh, ka sa 2028 dili na iagi sa mga ingon ani impeachment kung uh -huh. gusto gyud kaniya yung impeach kay iagi na lang daw sa pag uh, pildiho na lang daw sa 2028 presidential election uh, well yes um, ang ato ang mga senators na sila ka kaugalingon pod nila na mga stand and uh, opinion and we should respect uh, each uh, uh, manifestation and stands sa ato ang mga senators. Thank you. Uh, next, we have Bril. Bril, wala si Bril. Next, si Miss, Miss Ruth. Guys, um, it was reported na ka so, ma'am na pumunta Pwede na to, to ni siya i-anak, ma'am. pumunta ka daw na po ang travel of COVID. Anong totoo doon, guys? <laughs> <laughs> uh, sorry, ma'am. Niyado daw ko Kuwait without travel authority. Kinsa nagsulti po. Ah niyado daw. Uh, pumunta daw ako ng Kuwait without travel authority sabi ni uh, Castro <coughs> Claire Castro um, well sila naman yung lagi nagsasabi no na wag magpropagate ng fake news and uh, misinformation although wala big ko kadungog giunsa niya uh, unsa giunsa niya pagsulti ma'am giunsa niya pagsulti sa Uh, okay, so okay. so alleged lang ni siya ma'am no? wala tay video recording, uh, statement at all. Nagikan gyud sa iya ha. And then isulit siya nga iya to. Okay, sige. Gusto lang ako klaruhon ma'am kay wala magunang ako nakita. So uh, yes. Oh, so ang Office of the President and ang PCO sila man ang permina nagasulti no nga Dapat mag-propagate uh, o uh, misinformation and uh, fake news and there's no truth at all nga, nga to without a travel authority. So I guess isa na naman yon sa ginagawa ng Office of the President na. yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating uh, bayan. So kakahapon, nakita natin na unfavorable sa administration ang uh, decision ng Senate of the Philippines. So um, gumawa na naman sila ng kwento na umalis ako ng bansa ng uh, walang uh, travel authority para doon na naman matutok yung attention ng uh, mga tao and matuloy na naman yung uh lagi nilang paninira uh, sa akin. ang sinasabi ko nga ang tawag dyan is uh, political scapegoating. Yes ma'am Maya. Um, um, I think si Senator Chiz, um, part sa iyang speech, yung siya na, you either, is it parang ipano lang natin ang or you just hate the Duterte's? Um, well, I am not surprised sa declaration ni Senator Chiz Escudero because daghan kaayo ang ingana ng mga uh, individuals no, Uh, tungod lang because uh, they are colored yellow or they are colored pink or they are Marcos uh, loyalists and uh, kalaban nila ang mga, ang kalaban nila si former President Rodrigo Duterte by deduction, kalaban nila ako so, mura, gilabel nila ang Tanan Duterte as Juan Duterte and then we are anti-Duterte all the way So I am not surprised uh, uh, nga na ay uh, statement uh, na ing ana uh, because makita nato na sa um, ato ang mga uh, ka ubang kaigsuon Pilipino. Last na lang, Titi. After the pag-archive uh, sa net, uh, usa ang next for the from, from, from Vice President Sara or the Office of the Vice President? Uh, well, padayon lang yapon mi uh, sa mo ang trabao, trabaho, wala man mini undang, no? Sorry, magtagalog na lang ko haka para magamit ninyo siya. Mm, sorry. Sabo na to, tanan. Again. So, patuloy pa rin kami uh, sa pagtatrabaho namin. Hindi naman kami tumigil uh, sa office of the vice president sa uh, pagtatrabaho. Uh, kahit na nakita ninyo na uh, binawasan yung budget namin, tumuloy pa rin uh, yung trabaho namin. And uh, lahat ng personnel, including the vice president, Uh, sa office of the vice president are uh, ready and willing uh, to serve our country. thank you Vice President. kasi P R former President Duterte, uh, he is okay. Uh, uh, lately, uh, most of the time katong sa pagbisita nako, na he was uh, always in a good mood. there was only once na hindi siya uh, in a good mood and wala na lang po ko nangutana kung ano uh, na bad mood siya and uh, he was uh, truly very happy tong noong na tinawagan siya ng kanyang lawyer at ibinalita sa kanya na nanalo siya sa Supreme Court case kasi isa siya sa mga lawyers ko doon na sa Supreme Court at uh, binalita sa kanya na sinabi niya uh, sa kanyang lawyer na mag-relax daw siya for one day. Uh, hindi niya daw uh, hindi daw siya mag-meetings at uh, hindi siya mag-physical therapy dahil uh, gusto niya daw i-enjoy yung moment na nanalo. Uh, yung kaso sa Supreme Court. Um, VP, doon ay kung uh, uh mong manggo ng gawas na di kang doon si PRD nga uh, niya nga uh, pabalik na lang po daw sa Pilipinas si uh, Attorney Harry Roque. Is there any truth to that? Wala ko uh, personal knowledge uh, sa ingon ana nga uh, istorya ni uh, President uh, Duterte. Uh, how about yung pagbabawal kay Ms. Hanalet, VP, uh, na makabisit daw sa ICC? Hmm. Ang alam ko lang ay merong order galing sa ICC na ipinagbabawal, eh kinansel, merong order na kinansel lahat ng kanyang pagbisita. Hindi ko alam kung ano ang rason dahil hindi pinakita sa amin yung papel kung ano yung rason ng pagbabawal ng pagbisita ni Miss Hanileth Avancen. Thank you. Thank you, VP. Salamat po. <laughs> Tama na ang panlilang Tama na ang panggigibit Panahon na para manindigan Panahon na para lumaban Kasama sina Dr. Loren Badoy Jeffrey Ka Eric Celis At Atty. Marlon Guzantog Walang inukurungan Ilalantad ang katotohanan Kasama mo ang bigwas ng agila Lakas ng bayan Tinig どこかな